Hindi aalisin kung walang paglilipatan. Laging isalang-alang ang inyong karapatan ayon kay Mayor Webster Letargo. Ito ang kanyang tahasang sinabi sa bayan ng Gumaca, Quezon na maapektuhang pamilya na nakatira sa tabi ng riles ng tren. Bunsod na rin ang isinasagawang P N R Philippine National Railways South Long Haul Project o P N R Bicol from Banlic Station, Calamba, Laguna to Daraga, Albay. Kaya nitong October twenty-five ay nakaharap ng alkalde ang mga kinatawan ng National Housing Authority Batangas, Quezon para sa proyektong pabahay nito sa kanilang bayan na nakalaan sa mga pamilyang apektado ng P N R project. Ayon sa National Housing Authority, handa umano nilang pasimulan ang proyektong ito matapos makumpleto ang masumite ng mga kinakailangang dokumento. Ganon din ay magsasagawa sila ng sensus na sa mga benepisyaryo upang malaman ang kanilang mga skills at matulungan na ma-improve ito upang magamit sa paghanap buhay at pagtatrabaho. Kumpiyansa naman si Mayor Letargo na makukumpleto ang mga dokumento at agad itong isusumite sa ahensya upang mapasimula na ang proyekto sa lalong madaling panahon. Tampok din sa naturang pagpupulong na sinaling uh, Vice Mayor uh, Rico Banyal at Councilor Juancho Mercurio upang ipahayag ang kanilang paniniwala at pag-asa na agad itong mapasisimulan dahil lubhang mahalaga ito para sa mga pamilyang Gumaqueñong apektado ng P N R project. Umaasa naman si Letargo na agad ay mapasimulan ang proyektong pabahay upang malipatan ang kanyang mga kababayan bago pa man magsimula ang pagsasaayos ng mga riles na nasa loob ng jurisdiksyon. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si J R Narit, nag-uulat sa D Z R G eighteen A M, ang Radyo Bandido T V.